okay girl, ikaw. Dali na, hindi si uh, na, Oh, ulit daw! ulit, ulit. Ba, ambisyon na, <laughs> ulit daw. Teka, <laughs> okay, Apay. Kami, kami. Video po. Ay, boy! Ay, ay, naman kayo dyan. Sito mga Para mga tood Again, <laughs> pinakuha sa akin yung mga. Ay, layo. Again, again. Again na. Si Apay, nagmaano na. <laughs> Ano? Oh Ngayon bola. mamatay na yan, mamamatay. na. Oo, <laughs> oh, oh, wait, ka bola. lang. Ito nga yung okay, okay. eh kuya. Si parang... <laughs> Uy, nare ko yan! Ay, rugo! nare yan! zoom? Wala Wala si, si Raya, si Raya. Okay. One. Two. Three. Yes. Go. Wala pumangit na Ang pangit na doon. Bakit kaya sinusunod Sabay-sabay pangit. Sabay-sabay Hindi pag pagdating kay Ano sunod-sunod na. ayan Mal. Lay down. May, Di ma niya, sabay, sabay. Di ma may ako nga, may init na init eh. Masali kayo eh. Dapat hindi pa init. No? Hindi pa.